Pambansang pulisya naglabas na ng composite sketch ng isa sa mga sospek sa pagpaslang sa isang radio broadcaster sa Misamis Occidental, si Patrick De Jesus sa detalye.
Sa kuang Tatay Tonyo Ratilla.
Pasado alas singko, nagpo-programa live sa radyo si Juan Jumalon sa kanyang tahanan sa Barangay Don Bernardo Neri sa Calamba, Misamis Occidental. Napatigil saglit si Jumalon at dito narinig ang dalawang putok ng baril. Sa kuha ng C C T V sa loob ng radio booth, makikita ang pagpasok ng sospek at kung paano binaril ang biktima at kinuha pa ang kwintas nito. Pumasok sa labi at lumabas sa ulo ang mga balang tinamo ni Jumalon na agad niyang ikinamatay. Unang kumatok sa gate ang mga sospek at sinabing may anunsyo raw sa programa ni Jumalon. Hanggang nagpumilit pumasok, tinutukan ng baril ang lalaking nasa gate habang dumiretso ang isa sa loob ng bahay. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang P N P alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dalawa ang tinitingnang sospek base na rin sa mga kuha ng C C T V na tinutugis ngayon. May nakuha ring getaway vehicle.
I was shocked. The, the, the way it was done is very blatant and talagang you can see that there is the, those who perpetrated, there is no remorse, there is no, parang talagang, parang manok na lang. Basta pangit tingnan eh. Uh, lawlessness talaga ang pinapakita doon.
Inilabas na rin ang computerized facial composite sketch ng isa sa mga sospek na five five hanggang five six ang taas at edad kwarenta anyos pataas. Siya ang sinasabing tumutok ng baril sa kasama sa bahay ni Jumalon sa gate. Bukod sa trabaho bilang broadcaster, tinututukan din ng mga otoridad ang iba pang posibleng motibo sa krimen.
May mga nabanggit ng mga motibo, but uh, for the sake of uh, yung uh, conduct of investigation, we don't want uh, yung speculations, ano, kasi baka ma-preempt natin yung investigation. Uh, may mga anggulong sinusundan. Yung isang anggulo may connected sa trabaho, yung isang anggulo is uh, medyo personal.
Kahit yung mga kasamahan niya sa media dyan sa Mindanao na nakapag-reach out ang ating uh, ahensya, sinasabi nilang uh, uh, maayos na mga broadcaster itong si uh, Jumalon. Kaya yung pong uh, ating uh, unang pangamba na baka ito ay work-related ay mukha pong uh, hindi naman po siguro yun ang uh, magiging uh, conclusion. Ano? Nevertheless, uh, we are giving uh, our investigators uh, all the freedom to further dig into this uh, issue, incident, at uh, malaman po natin ang lahat ng uh, anggulo. No? Meron din po kasi nakikita dito na personal na posibleng personal na motibo at uh, tama ka, yung isang anggulo na baka may, nakala, may kinalaman ay ito sa katatapos na B S K E uh, election. Uh, isa pang anggulong tinitingnan dito, meron kasing uh, issue sa lupa dyan sa lugar na yan, ano, na kung saan yung usapin ay sa pagitan ng ating biktima At saka po nung kalaban nila ay nakarating yata, alam natin ay nakarating po sa husgado.
Isandaang libong piso ang inialok na pabuya ng Presidential Task Force on Media Security sa makapagtuturo sa mga salarin. Tiniyak naman ng P N P ang proteksyon sa mga mamahayag sa Pilipinas, lalo na sa mga may banta sa kanilang buhay. Ito na ang ikalawang insidente ng pag-atake sa mamamahayag sa nakalipas na taon.
Under my leadership, talagang uh, yan ang isang tinututukan natin. And uh, ang gusto ko lang, uh, open yung communication natin with the media uh, para kung may nararamdaman, let us uh, talk, let us sit down and uh, uh, how we can arrange for uh, the safety and security.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.